Ini ayaw. Balik yan, eh, balik yan, balik yan. Ah, na, na. Di lagi siya ganahan lagi mulakaw ka. Moayaw na siya. Na, moayaw. Moayaw lagi na torangki. Kasulod to torangki kau. Kau sulod kau. Lakaw na yan, lakaw yan. <laughs> Maayaw lagi sa torangki. Pasudla, pasudla sa ito, pasudla. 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 Kalubot-lubot na oh. Kalubot-lubot.
Laki ang puntahan kita!
Biyaan na. Mga chikiting. Chikiting ting.